Guys, kamusta na naman po kayo? Andito na naman po tayo sa inyong harapan ng screen. <laughs> And good morning, good afternoon. Nasa man kayo panig ng daigdig. Yan, good evening po. Lalong-lalo na po sa mga O F W agaya ko. <laughs> Yan, this time uh, papunta po tayo ng palengke o market. Uh, mamimili po tayong konting uh, ano lang. Dahil halos wala na po akong ano, kape, asukal. Meron pa po akong konting uh, coffee mate pero hindi na po muna bibili. Uh, dahil medyo gipit na po talaga tayo. Uh, shoutout po muna sa inyong lahat. Pasensya na po kayo at talaga hindi po tayo nakakadalaw sa mga lahat ng ating mga kaibigan dahil hanggang ngayon wala pa po tayong wifi. Yes. Dahil sa hanggang ngayon wala pa rin po talaga tayong trabaho. Ako ay palabas na sa aming accomodation. Eh, katatapos ko lang po isara yung aking kwarto. Wala na po akong kasama ron. Giisa na lang po ako. Ah, yung iba po ay nag-aalisan na. Kahit yung mga ibang lahi nag-aalisan na rin po rito. Ayan guys, dito na po tayo. <laughs> Andito po tayo yung sa dinadaanan po natin, yung mayroong mga naka-standby ng mga speedboat. Ayan. Ayan, mayroon dalawang speedboat dyan. At saka dito yung tatlo. Mga sira na po yan. Siyempre, nandito na eh. Kaya sira na, no? <laughs> Ayan. Ha, medyo malapit na po tayo doon sa bakante na yon. Ayan, sinushortcutan natin. Paglabas po natin dyan sa kanto, may tanaw na po yung ano dyan, yung uh, highway. Guys! <laughs> Andito na tayo. Ah. Doon tayo galing. Uh, <laughs> ano na yon. Ayun, andito na po tayo sa highway. Yeah. Kita nyo naman. Ah, medyo nasa on port na rin po tayo ng ating nilalakad papunta po sa market na ating pupuntahan. Ayan guys, andito na po tayo yun sa yun, yung maliit na tindahan na pag wala akong ganong bibilin, yan. Diyan po ako ah, namimili. Diyan sa may lugar na yan. Ayan, may dumaan na ano ng tangke ng tubig, nagde-deliver ng tubig. Guys, <laughs> lumipat po tayo sa kabila dahil <laughs> yung sikat ng araw medyo mainit-init. <laughs> Ang arte, no? <laughs> Kasi uh, doon po sa kabila eh <laughs> wala pong ano, mga building, puro ayan, dito po yung lilim sa bandang kaliwa natin. <laughs> Corner na po tayo ng market na ating pupuntahan, na ating pamimilan konti. May nakasalubong po tayong kasamahan ko doon sa accomodation na isa na rin pong terminated na isang Pakistan. Hindi ko na po, po binidyo eh.
Baka di po magpa-video, siyempre nakakaya naman po. Itong ano na to, parkingan po ito, kaya lang wala pa pong ganong mga sasakyan kasi medyo maano pa rito sa kanila, medyo maaga-aga pa. Ah, ayan, ang kabila, market din po yan. Halos kabilaan lang po. Ito lang po yan hanggang dun. Dun sa may ano na yun. Ito po yung <laughs> importante nating ano, kape. Ayan. Kahit na maubusan tayo ng coffee mate, at least meron tayong kape. Ayun pa pala yung asukal, buti na lang. Ah, naaalala ko. Ayan. At saka yung peanut kasi nakakaumay po pag walang palaman yung ating tinapay na almusal. Ayan. At bibili na rin po tayo ng manok. Ha, tayo mag-aadobo, karne ng manok. Ito. Ayan. Ubusan ng chicken feet. O ano na kasi yun eh, five real. Pang adobo lang ba? Kaso wala eh. Kaya ito na lang bibili natin. Pang adobo natin yan, ito. Meron pa naman tayo nga doon. Ah, patatas. <laughs> Uh, ito yung pinakagulayan nila rito. As my friend. My friend, kaibigan. Hello my friend.
Eggplant.
Kaibigan, Sadik. Ari, uli soya. Madi na kam sa real banana. Ayan. Ayan ating ano. Patikim muna tayo ng prutas. Halos wala na tayong ano. Banana. Ay, ito yung luyan ating binili. Bili tayo ng ano, ng noodles guys. Pang depensa rin po ito. Ano po tayo bibili ng uh, ano ba tawag nito? Ayan muna, tatlo lang muna. Ayan. Ayan po yan, pang depensa lang. I-ano natin. Ito na lang. Teka lang po, mag-iisip po muna ako ng iba. Ito, bumili rin po tayo ng mani.
Never da.
Ayan. Ito, bayad na po ito kasi din, iba yung cashier nito.
Come, finish.
Ala, kalas. <laughs>
That is what.
Talagang ano, higpit na po talaga. Nasa labas na tayo at pauwi na tayo. Ang ating binili, umabot din po ng thirty-four fifty yung groceries. Plus ang nine real, thirty-four, thirty-five plus nine. Halos umabot din po ng forty-four real. Huwag na po natin convert sa Philippine peso dahil masasaktan lang tayo. <laughs> Ganun po talaga ang buhay. Ah, talagang tipid-tipid po talaga ako ngayon. Kaya ako nga po ay talagang humihingi po ng paumanhin sa lahat po ng mga hindi ko nabibisita. Pasensya na po talaga. Hindi na po ako bumili ng load kasi talaga nagtitipid po tayo. Eh, yung ating load nung nakaraan eh talaga pinaabot natin kung hanggang uh, <laughs> mga isang linggo o higit pa para makatipid tayo. Hello mga kabanonong! <laughs> Medyo nagpahinga po muna tayo, malinsangan. Ayan, ayan, ito nyo, nagpapawisan na ako. <laughs> Andito tayo sa medyo malilim. Ayan. Medyo malinsangan yung ng panahon. Ang eh, nakakapag maglakad. Ayan background, eh, ayan po yung uh, maliit na tindahan. Yan, ayan ang gasolinahan. Yan. Doon tayo <laughs> galing sa do. Ang layo na nilakad natin. At malayo pa yung lalakarin natin. Papunta ron bago tayo makarating. Ang guys! <laughs> Nakalaglakad na ulit tayo. Eh, may dumaan naman po ng tangke ng tubig. Yan ang mga nagde-deliver po yan dito. Halos siya lang po yung medyo madalas mo makita rito sa mga ganitong ano, yung mga tangke ng tubig na mga nagde-deliver. Hello guys! <laughs> Andito na po tayo sa aming accomodation. Eh, pag muna yung aking pinamili yan. Ah. Ayan, kita nyo naman. Ayan na, may kasi yung ilaw ay medyo madilim. Ayan. Kaya di gaanong maliwanag. Ayan, kita nyo naman. Ako na lang po talaga mag-isa. At ito yung aking mga gamit. Ah, talagang ready na yan. <laughs> Nakarating na tayo. <laughs> Nga pala, naalala ko, meron pa po tayong ano. Ano ba yan? Isda. Ayan. Isda na lang po ito. Ito, ano na po yung sabaw ng paksiw. Tinabi ko lang kasi sayang. <laughs> Apat na piraso po ng isda ng hasa-hasa at ating ipiprito. Yan, total may sabaw tayong paksiw. Yan na ating ulam, iulam na naman buong maghapon. Ayan, hanggang dito na naman po. At nandito na po talaga ako sa aking accomodation. <laughs> Ah, sa, sa isang kwadradong parisukat. At maghapon na naman po ako magmumuni-muni. Ah, thank you so much. Nawa po huwag po kayong magsawang suportahan ang aking mga ina-upload na video. Mga tunay na nangyayari dito po sa bansang aking kinalalagyan. Thank you again. Ingat at God bless po sa inyo lahat.